Ayan si Hailey, oh. Layo-layo ng nilakad niya, oh. Umabot sa palengke. Nilakad niya.
Ano? Ay.
Kalabasa.
Ate, may bagong ka ba yung tinatakal? Wala.
Ay, hindi kasya. Hindi kasya, kalabasa. Lagay ko sana dito.
Mati.
<laughs> Kalahati. Si Hailey, oh. Pupunta daw sa kwan, sa palengke. Ano, naglalakad lang yan. Simula doon sa Ramos, naglalakad lang to eh. Yan, sa Kural pala. Yan, oh. Uncle Jordan, oh. Sa Uncle Jordan yan? Na?
Iba.
Kala ko sa Uncle Jordan kasi kalbo. Si Hailey, grabe ng bata na to. Punta sa palengke.
Sino pa ba yung nagtitinda ng bagoong na tinatanggal? Ha?
Tanungin mo nga. Len, may tinatakal ba kayong bagong?
May itlog kayo ng bulote?
Gago.
Itlog na blue.
Kukulain pa lang namin.
Ah, pula kasi yan eh. May puti, pula.
Ano ba ba? Ay, dito sa kabila. Sa Palidila.
Saan?
Dito ka sa kabila. Wala sinasabi. Oo. Sige. Hi! Laki na niya. Nag-school ka na? Sige. Bakit wala kang bagoong na tinatakal at sige na?
Hindi ka lang bumili ng buo. Wala nang takal-takal na yun. Buo na dapat.
Dito nga, dito. Ah, ito din.
Yung sa Hailey.
Ate, may bagoong kayong tinatakal? May. Wala. Tara na. Uy! Nahulog ka.
Bodyguard kasi ako na Hailey. Taga-video ako ni Hailey. Yan o. Ako yung taga-video ni Hailey. Saan ka bibili? Sa Hailey.
Alright. Le, bye-bye ka na, Le. Haba ng <laughs> vlog mo, Le. Le. So, putulin na namin. Pa ni Hailey. Video na. Bye, guys.